Good morning, guys. It's uh, June five, twenty twenty-four, final answer. Guys, uh, kahapon nag-ano ako, nag-music video ako, and ayun, nag-L S S kasi ako kay Norah Jones. Yung mga songs niya na hindi ko expected na ma-L S S ako, yung Don't Know Why. Ayun, i-scroll up nyo na lang kung gusto nyo mapanood yon. Talagang nag-ano ako doon, nag-get into character ako, talagang nag-ano ako doon, guys. Iti, ibinuhos ko, itinodo ko talaga lahat ng acting alam ko doon. You know, guys, I'm a gullible person, pero doon talaga parang nag-get into character ako na parang feeling ko na ako dapat si Norah Jones na talagang lungkot-lungkutan na eksena niya, yung mga tipong ganun. And, um, so ayun, I just needed, uh, to get it off my chest na gusto ko rin palang tanungin sa inyo, gusto niyo ba mag-a-Adele naman ako? <laughs> Pero feeling ko if ever mag-Adele man ako, hindi ko siguro gagawin yun within this week kasi nga talagang it really took a lot from me na mag-into mag-get into character ako kay ano kay Norah Jones. Talagang masyadong madrama yung babaeng yun. Ayun guys, um, bakit nga ba meron akong bag dito sa gilid ko? And kasi nga hindi ako, hindi ko siya masyadong ginagamit and sayang naman pag naluma na lang nang hindi ko na i-review. So guys, you know, I really don't use fake perfume. I, di bale nang wala akong amoy, wag lang akong gumamit ng fake na perfume. Or di bale nang gumamit ako ng Johnson's Baby Cologne, wag lang akong gagamit ng fake na perfume. But it's a different story when it comes sa bag. Kasi ang bag po is, um, hindi naman po talaga siya, makakakuha po tayo ng bag na hindi talaga mukhang fake. And let's say, hindi na about sa designer bag. Kung maganda naman yung quality ng bag, why not, di ba? So, ayun, i-review ko itong, um, i-review ko itong, uh, what do you call this? Snapshot by, uh, Marc Jacobs na bag. Ayan, ganda-ganda po ako sa kanya, but unfortunately, hindi ko siya magamit kasi wala naman po talagang nailalagay sa kanya kahit ano. So, ganito yung itsura po niya. Ayan. Ganyan po. And yung strap niya, hindi na po ito yung original strap. Uh, this was given to my mother. And, uh, ayun, dahil natuwa ako sa kulay niya, tuwang-tuwa ako ganyan, ayun, pinilit ko siya na ibigay niya na lang sa akin. Not knowing na di ko naman pala magagamit. And ayun, maganda po siya. It's very nice. Ito yung front niya, ito yung back niya. Ayan. Usually, ginagawa ko po siyang sling bag na nakaganyan. Nakaganyan sa akin. Ayan, nakaganyan.
Nakaganyan. Ayan. Pwede nyo po siyang pantakip ng tiyan. Pwede nyo pantakip ng kung anong gusto nyo takpan. And ayun, yung kaya ko sinabing hindi ko naman siya nagagamit kasi nga guys, uh, maganda lang siya pero hindi siya efficient na gamitin kahit pupunta ka lang sa grocery. Why? Kasi, well, pag sa grocery pwede na rin, pero kasi nga 'di ba, usually may mga tao maraming dala-dala kahit sa grocery lang. So ayun, pakita ko na lang sa inyo kung ano yung pwedeng ba ilagay sa kanya. So eto, dito sa front, ang pwede mo lang mailagay sa kanya is, ayan, one piece parfum. Ayan. One piece lang parfum. Ito nga yung parfum natin na Bottega Veneta. Ayan. So pag isang, itong parfum na to na seventy-five milliliters, inilagay mo dyan. Tapos meron kang wet tissue sa loob, puno na yung front, alright? So ayan, wala ka na mailalagay dyan. And then dito naman sa back, ang nailalagay ko lang dyan is cellphone. Ayan, nakita nyo naman guys, isang cellphone lang ang pwedeng ilagay dyan. Ayan. Cellphone. Alright, cellphone. O, pag nilagay mong ganyan, puno na. Pwede ka maglagay ng dalawa, pero nakakatakot kasi baka magkanda ipit-ipit pa ang ating cellphone. Hindi na magkanda lagay, hindi na magkanda dala, hindi na magkanda <laughs> hindi na magkanda ang ugaga, mga mare. So yun lang, natutuwa ako at na-review ko itong bag na to bago pa siya mag ano, bago pa siya kulapuhin. Ayun, and um, ayun, yun nga, na naitanong ko sa inyo kung gusto niyo bang talaga magdrama ako ng Adele. Kasi parang feeling ko si Adele na talaga yung pinaka kailangan may something, may tears pa. Although doon sa mga videos niya wala naman siyang tears. Pero feeling ko talaga is, yun na yung uh, statement ng ano ng drama sa buhay si Adele. Paano ba yung mga kanta ni Adele? Go easy on me, something like that. <laughs> Yung wala po talagang smile, yung walang talagang smile hanggang sa dulo ng video, ganun po siya kadrama. Ayun po, and um, siguro hindi ko na papahabain guys para mai-upload natin ito sa Facebook. Uh, kasi nga hanggang sa Facebook hanggang seven, seven minutes lang ang pwedeng upload na videos. Ayun. Uh, hanggang yun lang po guys. See you!